So sa mga nagtatanong guys kung paano ko ito ginawa, isang speaker lang po ito. At ang ginamit kong speaker ay D12 na 200 watts. At ang gamit kong dito yung sa gilid ay cardboard po ito. At dito naman ay plywood. At ito ay 6 box po ito. At sa mid-high naman ay tweeter lang ito guys, wala tong speaker. Puros lang ito tweeter. At ito design lang ito, design. Dalawang tweeter po ang nakalagay dyan sa loob. At sa mga nagtatanong kung ano ang ginamit kong pandikit, ang ginamit kong pandikit dito ay glue stick lang to. At dito naman nilagyan ko ng epoxy para mas matibay. At ito naman sa kanyang likod guys, papakita ko sa inyo kung anong speaker ang nakalagay dito. Yun. So isang speaker lang yan guys. Design lang yan sa harap. Isang speaker lang yan. Size po nito ay D12. At sa mid-high naman, ito. Tiyang, tadana! Ito siya guys. Dalawang tweeter sa mid-high. Tweeter lang yan guys, dalawa. At ito sa harap. Yan. Design lang po yan. Yung apat na yan, design lang po yan. Isang box lang po yan. At ito yung harap sa aking sub. Design lang din. <clears throat> At ito, ano lang to, ginagawa ko lang ito. Yung at mag-sound check tayo mamaya sa ating sound miniature. At yun guys, nakapag-set up na po tayo. Ito lang po ang ating gamit. Sakura 735 at isang mixer. Nakaset up niyan guys. Ayun guys, play na tayo ng music. <clears throat> Palakasin natin ng konti.
DJ Wesley John, Mad Life Remix.
DJ Wesley John Mad Life Remix.